Pare silang malinaw, isang malabo lang.
Oh, sige, tabi mo lang yan.
Kaya kinakabahan ako.
Ba't ka kinakabahan?
Kasi parang ang labo niya eh.
Ay, kung buntis ka, ayaw mo ba?
Fuck sa'yo, gusto ko. Ano?
Pag buntis, masaya.
Bakit?
Another baby, another blessing.
Trending ngayon sa social media. Hindi ngayon maitago ang saya ng magkasintahang si Toni Fowler at Vince Flores. Matapos kabahan si Toni Fowler nang makita niya ang isang resulta ng kanyang pregnancy test. Sa kanyang vlog ngayon araw, na may pamagat na delay, inihayag ng magkasintahan na hindi pa umano dinadatnan si Mommy Oni. Mahigit isang linggo na kasi umano itong delay. Dito ay napag-isipan ng magkasintahan na tumawag na ng doktor upang ipatingin kung buntis ba talaga si Mommy Oni. Samantala tinanong naman ni Vince Flores ang doktor. Tinanong niya kung malaking possibility ba umano na buntis si Mommy Oni. Samantala sagot naman ng doktor ay meron at nasa 70% umano ito. At hihintayin lang umano ang maikling panahon upang malaman kung meron na umano. Hindi naman mapigil ang maging masaya ni Tyronia. Lalo na't matagal na umano gustong magkaroon ni Tyronia ng lalaking kapatid. Samantala, ani naman ni Mommy Oni nararamdaman niya umano na buntis umano siya. At hindi niya umano maintindihan ang kanyang nararamdaman sa mga nakaraang araw. Dahil mabilis umano siya magalit sa isang tao. Hindi niya umano control ang kanyang emosyon pagdating sa kanyang pamilya. Samantala hindi napigil ang maging masaya ni Mommy Oni. Dahil matagal na umano nila ni Daddy Vince gustong magkaanak. Dahil 12 taon na umano ang nakalipas. Matapos e pinanganak ni Mommy Oni si Tyronia. Samantala nagsuggest naman ang nag-iisang anak ni Toni Fowler na si Tyronia na kung sakaling buntis nga si Mommy Oni, gusto niya umano lalaki ang magiging kapatid niya umano at may pangalang Tyron. Napag-isipan naman ni Mommy Oni kung tatanggap pa ba siya ng trabaho kung sakaling siya ay buntis. Samantala, nag-alala naman si Mommy Oni na kung mabubuntis siya ay mag-iiba umano ang kanyang katawan at baka raw umano ito ang magiging dahilan ng hiwalayan umano siya ni Tito Vince. Samantala sinabi naman ni Tito Vince na mahal na mahal niya si Mommy Oni. Dahil noong walang-wala pa siya, si Mommy Oni umano ang tumulong sa kanya upang mag-vlog, kaya hinding-hindi umano mangyayari yon. Ani naman ng mga netizens. The whole time na pinanood ko to, mostly nakangiti ako. Natuwa rin ako sa reaction ni Babe Tyronia kasi nung binalita ni Mommy Oni na baka buntis siya, kita ko sa mukha ni Tyronia yung joy at excitement. Last week, kakatapos lang ng Sus MV ni Mommy Oni at Mama Mari. Tapos ito ngayon may bago na namang blessing. Deserve nyo po yung blessings. I love you po, Toro fam. Grabe yung bilis ng tibok ng puso ko dun sa part na 70% possibility na buntis nga si Mommy. Hopang sana buntis nga, wish ko din na sana magkaroon na ng kapatid si Tyronia dahil buntis din ako, naghahalo tuloy yung emosyon ko.